Magandang gabi ho at magandang araw dyan sa Pilipinas, magandang umaga. Binabati ko po kayo mga Pilipino dyan sa Pilipinas dahil ngayon ang unang araw ng inauguration ng FIBA World Cup Basketball. Okay? At kasama ko dyan ang Pilipinas at ang team ng Amerika. Kaya magandang labanan to kasi nandyan ho ang mga NBA players. Karamihan naka-scattered na ho yan, yung mga player ng NBA. Lalo na yung pangkat ng Canada tsaka ng Amerika. Almost lahat yan, puro NBA. Meron tayo sa Pilipinas, isa. Okay? Alam naman niyo kung sino yon. Ngayon, sa araw na ito, ang topic ko natin, yung mga kalaban ng TVJ, mga Dabarkads. Siya nga pala, magandang araw sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, Freddy, Freddy Legaspi sa Facebook at sa YouTube at Pilipino sa America Vlog. Okay? At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo. Just pindutin nyo lang yung red button sa baba at maglagay lang ho kayo ng comment at magbigay ng big likes. At kung pwede kayo mag-share, share nyo din itong topic na to. It's all about Eat Bulaga. Eat Bulaga na original, ha? TVJ on TV5. TVJ on TV5. Okay? Sa ngayon, mukhang nauubusan ako ng mga content yung mga kalaban ng TVJ. Yung Showtime na walang ginawa kundi magsisigaw, magtitili. Yan. Dinadaan lang nila sa sigawan eh, di ba? Yun ang ginagawa ng Showtime. Okay? Showtime sa ito ay ano ng ABS-CBN. Okay? Nagkaroon ng problema ang ABS-CBN kaya nawalan sila ng istasyon. Okay? At namang itong kinuha ng Tape Incorporated na Eat Bulaga, nung tinanggal nila yung TVJ noong May 31st, natatandaan nyo, May 31st, pinasabi sa kanila ay you cannot go on live. Ay talagang isang hamon na yun, isang hamon na yun. Kaya umalis na yung TVJ, hindi na nila tinuloy yung show nila noong May 31st. And that the start of the story. Kaya yan. At ang TVJ ay nananatili pa rin number one undisputed leader in noontime show. Yung iba gumagawa ng sariling survey. Ano magagawa eh? Sa free TV makikita lang kung ano ang diferensya. Ang laki ng diferensya. At maging sa online in Facebook and YouTube. Maraming nanonood. Kayo, subukan nyo, subukan nyo. Punta kayo doon sa ano, sa TVJ. Punta kayo sa Showtime. Tatlo dapat yung ano, no?
Buksan nyo sabay-sabay yan sa isang oras. O maybe after 1 hour and a half. Makikita nyo diferensya. Ito na challenge ko kayo. And then i-report nyo sa akin. Lagay ho nyo sa comment. Anong time, anong araw, anong date. Ayan. Okay. Yan. Makikita nyo kayo na mismo. To see is to believe in online. Pero sa free TV, ay talagang merong ang mga survey yan. May sariling survey na gumagawa. Siguro pumupunta sila sa mga bahay-bahay in different places and then nagko-coordinate sila. Ayan. Yan ang mga survey. Yan ang trabaho nila. Pero kayo, makikita naman nyo sa... Kasi naman lahat ng ito ay live eh. Live sa YouTube, live sa Facebook. Kaya kayo na nga ang humusga. Pwede nyo lang sa YouTube, makikita nyo kung ilan ang nanonood on a specific time. For example, 1:30 in the afternoon. Ha? Sabay-sabay sila. Punta kayo doon, tatlo dapat ang ano ninyo, computer nyo. Sabay-sabay, makikita nyo kung ilan ang nanonood. And you will testify. Okay? And then, lagay nyo sa inyong comment kung ilan talaga. Okay? At ang TVJ ay talagang ang bago nila, isa sa mga bago nilang content ay una ay Barangay Captain si Jose Manalo. Then naging mayor na. Yung mga topic ni Mayor Jose Manalo ay talagang very convincing, mas lalo na ngayon. Pinupuntahan nila iba-ibang barangay, ano? Makikita nila yung diferensya. Ito ay hamon sa isang barangay chairman kung ano talaga nagagawa nila sa bawat lugar na pinupuntahan nila. Makikita naman doon sa TV, sa live na broadcast ng TVJ. Makikita kung ano ba ang nangyari sa barangay na yon. So, yan o ang ano. Kayo na ang makapag-decide kung maganda ba ang performance ng barangay chairman dan o hindi. Okay, kayo na ang makapagsabi. Ngayon, at ang isa pa sa ngayon ay itong mga remarks ni Yorme. Si Yorme, si Isko Moreno, na mukhang binabanatan niya ang Eat Bulaga o ang TVJ, binabanatan niya na umani ng abot-abot na batikos sa mga net citizen, okay? Eh, mahirap talaga ang kalabanin ang may pundasyon kasi dito, maski na rito sa Amerika, experience count most. Naubusan na sila ng content eh. Wala na silang maisip na content. Hirap na. Pero mo araw-araw yun, iba-iba content mo. Abay, talagang maubusan ka. Oh. At isa pa, ang ginagawa ng TVJ, meron silang ano, Teammanship, teamwork, collaboration. At makikita niyo yan kung bakit maraming nagtitiwala sa kanila sa dami ng sponsor at advertisement. Tingnan nyo mabuti kung ilan ang advertisement at sponsor ng TVJ. Okay? Diyan nyo makikita. At yan, binabase yung mga advertisement, yung mga advertiser sa dami ng nanonood. Okay, di ba? Tama ba? Okay. Ayan o ang ano. Ang problema lang ho sa TV5 ay talaga yung iba pa ay hindi naaabot yung kanilang reach. Gawa nung, kasi itong mga free TV ay antena to. So, unti-unti naman ginagawa ng TV5 yung kanilang magagawa para makapagtayo ng mga powerful antenna sa bawat lugar or tower, ha? Antenna tower sa bawat lugar para makaikot ng husto ang TVJ sa ibang nationwide. Yan, nationwide. Okay? Okay, sana ay ngayon mamayang hapon ho, dyan sa Pilipinas ay mag-uumpisa na ang FIBA World Cup Basketball Championship. Okay? I-share naman nyo sa amin dito, okay? At we are going also to watch that in maybe in replay na lang ako, replay na lang. Okay, this is your host, Freddy Filipino sa America Vlog. Never forget to subscribe, like, and share. Okay? Magbigay din kayo ng comment. Till in my next vlog, this is your host, Freddy, reporting here in Texas. I'll see you then. In God we trust. Never hold your peace.